Okay mga paps, good day mga paps. Oh, ah, meron po tayong ano ah, Dunlop oh. Dunlop size twenty-seven Japanese bike. Yan oh, single bar po ang tawag dyan. Single bar. Chromoly steel yan. Ah, chromoly steel po yan. Mamakukunat po yung mga frame na mga ganito, mga bossing ha. Kaya nasa naghahanap po ng ganito ha, pasyalan nyo lang po dito habang hindi lang po natin dinadala sa Bicol. Ayan. Ah, magaganda po ito. Pwede po sa Masisela na yung mga bike natin na mga bike po dito. Eh, pwede po sa mga masela na. Mga gwapo po yung mga bisikleta natin dito ngayon. Pasyal na lang po kayo ha. Size twenty-seven, Dunlop, six speed. Naka, naka rapid shifter po ito mga bossing. Oh. Shimano, naka straight bar. Yan. Kinis-kinis pa ito. Sariwa pa. Okay, naka-auto light po yan ha mga bossing oh. Pag madilim po siya, kusang iilaw, hindi kailangan ng bati-baterya. May dynamo po siya mga bossing ha. Yan, stainless na rin po ang basket niya mga boss. Ah, pasyal-pasyal na lang po at may hard lock po yan. Halos lahat po ng mga natin dito, mga bisikleta natin dito ay may hard lock. Ay umurong. Ayusin natin yan pagka ano. Okay, pasyal-pasyal na lang po mga boss ha. At meron tayo dito mga folding bike. Ah, folding bike. Japanese bike. Folding bike, sneaker. Size eighteen. Naghahanap po size eighteen na, meron po tayo available isa. Bridgestone sneaker. Aluminum po yan, oh. Oh, caliper brake po. Ayan, oh. Ang ganda ng mga Japanese natin ngayon mga boss. Ano, ganda oh. Oh. Dadalhin po sa Bicol yan pagka hindi pa makuha mga ilang araw. Sa Bicol po ang takbo niyan. Sa mga kababayan po natin sa Bicol. Yun, oh. Ganda. Pasyal na po kayo. Number thirty-eight, Anonas Street, Project two, Quezon City. Okay. God bless.